Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa isang taimtim at taos-pusong panalangin. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Panginoong Diyos, aming Ama sa Langit, sa katahimikan ng umagang ito, kami ay lumuluhod sa inyong harapan, puspos ng pasasalamat sa panibagong buhay na inyong kaloob. Maraming salamat po, O Diyos, sa paggigising namin ng ligtas, sa hangin na aming nilalanghap, at sa liwanag ng araw na sumasagisag ng panibagong pag-asa. Dinggin mo, Panginoon, ang aming panalangin. Sa pagsisimula ng araw na ito, kami ay nagpapakumbaba at nagpapasakop sa inyong kalooban. Linisin ninyo ang aming puso't isipan mula sa lahat ng kasalanan at pagkukulang. Patawarin mo kami sa mga sandaling kami naligaw at ituwid mo kami pabalik sa tamang landas. O Diyos na banal, dinggin mo ang daing ng iyong mga anak. Ihanda mo po ang aming puso upang harapin ang bawat hamon ng araw na ito. Bigyan mo kami ng karunungan upang makagawa ng mga tamang desisyon. Palakasin mo kami upang kami hindi matakot sa mga pagsubok, kundi harapin ito ng may pananampalataya at pagtitiwala sa iyo. Panginoon, patatagin mo kami. Idinadalangin namin ang aming mga pamilya. Protektahan mo po sila saan man sila naroroon. Ipagkaloob mo sa amin ang pag-ibig, pagkakaisa at pag-unawa sa loob ng aming tahanan. Pagpalain mo po ang aming mga mahal sa buhay, sa kanilang mga trabaho, pag-aaral at mga layunin sa buhay. Panginoon, bantayan mo ang aming pamilya. Panginoon, itinatagubilin din namin sa iyo ang mga taong nahihirapan, nalulumbay at nawawalan ng pag-asa. Naway maramdaman nila ang inyong presensya. Ikaw ang kanilang pag-asa at kanlungan sa oras ng pangangailangan. Dinggin mo, O Diyos, ang panaghoy ng mga nangangailangan. Panginoon, ihandog namin ang aming buong araw sa iyo. Sa lahat ng aming gagawin, sabihin at iisipin, naway ikaw ang luwalhatiin. Gamitin mo po kami bilang iyong instrumento ng pag-ibig, kapayapaan at pagpapala sa iba. Turuan mo kaming magmahal gaya ng iyong pagmamahal. Sa mga sandaling kami magkulang, ipaalala mo sa amin ang iyong biyaya. Sa oras ng kalituhan, ikaw ang aming kaliwanagan. Sa gitna ng aming kahinaan, ikaw ang aming kalakasan. At sa panahon ng tagumpay, ikaw pa rin ang aming itataas. Ikaw ang aming Diyos, aming sandigan, aming tagapagligtas. At ngayong araw, ipinagkakatiwala namin ang lahat sa iyo, ang aming mga plano, mga pangarap, mga takot, at mga alalahanin. Naway matupad ang iyong kalooban sa aming buhay at hindi ang aming sariling kagustuhan. Bigyan mo kami ng lakas upang tanggapin ang lahat ng mangyayari, mabuti man o hindi, na may pananalig sa iyo.
Sa iyo ang aming puso, Panginoon. Sa pagwawakas ng panalangin na ito, itinataas namin ang papuri at pasasalamat sa iyo. Maraming salamat po, O Diyos, sa iyong walang hanggang pag-ibig at katapatan. Samahan mo po kami sa bawat sandali ng araw na ito. Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.